Hi. Hi. Did you eat? Did you eat your food? Huh? Did you eat your food? Hi. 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 Go there. Go there. Na. Not late. Nasaan yung lola mo? Iniwan na tayo ng lola mo? Ha? Iniwan tayo? Sabi niya, maglaro lang daw tayo. Lolo. Maglaro lang daw tayo ng <laughs> Lolo. Iniwan tayo ng lola mo eh. Ha? Tapos anong sabi sa'yo, Lolo? Sabi sa'yo, maglaro ka doon. Hoy, laro lang daw tayong dalawa. <laughs> Ikaw yung amo ko ngayon, Lolo. Lolo. <laughs> Huy. Anong sabi niya sa'yo? Huy. Nagpaalam siya sa'yo, Lolo? Ha? Anong sabi niya? Sabi niya, huwag ka daw maligalig. Huwag ka daw pasaway. Sabi ng lola mo, maglaro lang daw tayo hanggang sa dumating siya. Lolo. Tapos, itong ibon. Hi! Ikaw din? Tayo lang tatlo dito sa bahay. Psst. Huy. Huy. Kumain ka na? Ang dami mong ipot. Huy. Psst. Anong gusto mo? Huy. Huy. Bakit hindi ka ngayon maingay? Dati anong ingay mo eh? Huy. Psst. Anong problema mo? May pagkain ka pa? Uy. <laughs> Wala na. Ito oh, meron pa oh. Yabang mo. Ayan oh. Ang dami pa. Tapos yung tubig mo, ayun oh, ang dami pa din. Yabang mo talaga. Uy, halika nga. Psst.
Huy. Ang problema mo? Itong isa. Hoy. Shh. Na. Bakit? Laro tayo? Ha? Shh. Laro kami ni Lulu. Laki mata. Kamukha niya yung lola niya. <laughs> Lulu. Shh. Shh. Hoy. Psst. Pangit mo. Hoy. Hi. How's Lulu? Everything is fine? Yes. She's fine. Uy, tingin ka nga. Psst. Psst. Pangit mo. Pangit mo talaga. Ay, hindi daw siya pangit. Siya daw ay cute. Cute daw siya. Lulu. Lulu, look at me. Ay. Hi. Lulu. Hi. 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 Pangit talaga. <laughs> Walang amo si Lulu. Lulu. Shh. Come. Linis tayo ng banyo. Uy. Tapos, magbras tayo nito. Sahig ng lula mo. Yan o, madumi daw. Pangit talaga. Tapos ito, babrasin. Tapos ito, babrasin. <laughs> Ay, Lulu. Shh. Psst. Shh. Pangit. Bye-bye.